Tagabundok, walang tsinelas, madungis, walang pinag-aralan, mababa ang pagkatao, para kang Teduray. Ilan lamang iyan sa mga salitang tumatak na sa aking isipan mula sa dikta ng lipunan. Mga salitang naglalarawan sa pang-aalipusta sa mga katutubo. Ako po ay tubong Teduray at pure akong Teduray. Lumaki ako, nagkamulat, nakihalubilo, pinadpad ng tadhana sa maraming lugar, namuhay kasama ang mga katutubo. Ngayong panahon, umaalingawngaw pa rin sa pandinig at sa social media ang hindi magandang pagpipinta sa imahe ng mga katutubong tribo. Nakatira ako dati sa South Upi at sa Upi din makikita ang mga Highlanders ng Maguindanao kung saan marami ang Teduray at iba pang katutubong tribo. Gabi at araw sa mahaba-habang panahon, kasama sa pamumuhay ko ang kultura ng aking tribo na Teduray. Tagabundok, kulot ang buhok, Teduray. Iyan din ay paglalarawan sa akin sa kalunsuran at kapatagan sa tuwing may mga dinadaluhan akong okasyon. Mababa ang tingin nila. Sinusukat kaming mga Teduray sa kanilang kaisipang binalot ng pangungutya. Tama na! Ituwid na natin ang matagal na pang-aalipusta ng lipunan sa tribo, lahi, kulay at anyo ng isang nilalang. Ang kadakilaan, talino, galing at dignidad ng isang tao ay hindi nasusukat sa kanyang tsinelas, pinag-aralan, kulay ng balat, lupang sinilangan, at sa tribong kinagisnan. Hindi na kailangang maging banal at mataas ang pinag-aralan upang matutunan nating tanggapin na marami tayo, may magkakaibang kultura, kasaysayan, anyo at tribo. Kung naging madungis, walang tsinelas, kulot ang buhok at tagabundok ang isang nilalang o grupo ng tao, sino pa ba ang tinutukoy nating malinis? Malinis sa paningin lamang? Ang mga nakamasid at humahatol, anong klaseng kalinisan mayroon sa kanilang mga puso? Ang kasamaan o kabutihan ng isang nilalang ay hindi dinidikta ng kanyang tribo, lupang sinilangan, kulay ng balat o kanyang kultura. Ang kasamaan at kabutihan ay isang sariling desisyon. Kung galit tayo, nakikipag-away, masama ang tabas ng dila at gustong magmura, hindi na kailangang ilarawan pa ang ibang tao na ginagamit ang kahit anong tribo sa Pilipinas dahil wala silang kinalaman sa poot sa ating puso.
Hindi na kailangang sabihin na dahil nasa bagong siglo at henerasyon tayo, ay dapat nating irespeto ang ibang tao dahil dapat ay noon pa. Hindi na natin mabago ang dumaang kasaysayan, pero may kakayahan tayo na gumawa ng sariling kasaysayan bilang bagong salinlahi na dinidilig ng pagmamahal, respeto at pag-uunawaan. Saan man tayo dalhin ng kapalaran, sa dulo ng panahon, lahat tayo ay mga kapwa nilalang. Lahat tayo ay may dignidad. Nakakalamang lang kung sino ang may mas malaking respeto sa iba at kung paano tratuhin ang kapwa. Nakakalamang lang sa galing sa pananampalataya. Maaaring makalamang tayo sa ganda, kayamanang tinag at katanyagan pero hindi marahil sa dignidad bilang tao, maliban sa kabutihang loob, pakikipagkapwa-tao at paniniwala sa Maykapal. Para akong Teduray, salamat. Mababait, masisipag, magagalang, mapagtiis at mayaman sa pagmamahal ang mga Teduray. Ang respeto ay nanganganak ng maraming supling na respeto.
Irae mangay fue ito mumato to yowe amigo aman bager mangay gamalba. Namoy.